Sa bidyong ito, magmumotor tayo papuntang Nagcarlan, Laguna. At dito, masisilayan natin ang ganda at malaparaisong lugar dito sa Santa Lucia, Nagcarlan, Laguna. Ang pangalang Nagcarlan ay nagmula sa pangalan ng isang tanyag na mayaman at mapagbigay na babae na nagngangalang Ana Kalang o Ana Panalangin, na isang katutubong babae na kilala sa kanyang gintong salakot at tungkod. Ang Nagcarlan ay nahahati sa 52 barangay at bawat barangay ay binubuo ng mga purok at ang iba ay mga sityo. Makikita ang barangay Santa Lucia at dito mo makikita ang malaparaisong ilog at lugar na sobrang ganda na hindi mo inaakala na meron pala nito dito. Tara, simulan na natin ang ating video.
Woo! <laughs> Late na naman yung mga kasama ko ah. <laughs> Yon, good morning sa atin lahat. This is GoblinMoto. So mag-short ride tayo ngayon. Pupunta tayo sa Nagcarlan, Laguna. Mag-chill ride tayo sa may ilog lang. Ilog gaming lang muna tayo ngayon. So yun nga, mag-short ride lang tayo sa Nagcarlan, Laguna para warm up lang. May pinaghahandaan kasi tayong rides next week. Pupunta tayo ng Bicolandia. Time check, 4:06 AM. Dito kami sa Las Piñas. So, na-late na naman ako. Ako na naman yung pinakalas na lang inantay. So, yun nga. Mag-update na lang ako pag maliwanag na. Ganda ng araw. <laughs> Ganda ng sunrise. <laughs> Ay, ganda oh. Di ba? <laughs> Woo!
Ayun, kasama namin. <laughs> Update lang tayo. Ito yung kasama namin na nakasasakyan. Nandiyan yung ibang tropa. Ayan. Sama-sama rin ang mga itik. <laughs> Makikita nyo na yung arko ng mga itik. So, yun. Kanan kayo dito. Ito yung view. Maganda yung daan dito. Ito rin yung daan papuntang Yambo Lake. Ganda oh. <laughs> Yun, tapos kakaliwa kayo dito. Pagtapos ng itik, may kalabaw naman. <laughs> Di ba? Kalabaw, ayan. Kaliwa kayo dito, tapos yan. Ang ganda rin ng daan dito sa may shortcut, espalto na siya. Yan, dito kami nakaparking. Ayun, bahay nila, ano. Ayan. Punta na kami sa ilog. Hindi ka sama, Lani? Bye-bye. Wala, layo na. Naano sa araw. Yung sensor na ano sa araw yan. Pala. <laughs> Kaso kami kagubatan.
Iba na ako dito. Teka lang, cellphone ko po. Cellphone ko dito ba?
May parking naman pala dito. May bayad nga lang.
Gagawin ko siguro. Matulis. Parang nakagat ng ano. Si Dario, si Dario.
Di ba well dito yung ano, yung sa Cobra, di ba?
Gagawin ko yun dito.
<laughs> Wala tayong kanin pag nabitawan yan. <laughs>
Walang dalo.
Okay. Kapagod. Ay. <laughs> Dito na tayo. Ang ganda. Di ba? Ilog. O nga pala, doon sa may labas, may nag-alok na rin ng cottage doon. Sa may labas, sa may parking lot. Okay. Ito. Woo, lamig. <laughs> Ganda oh. Ah, dito daw yung bahay niya. Eh, may mga cottage na rin doon. So, pero doon kami. Doon. Yun. Tawid na tayo. Ang ganda oh. Diba? Ang ganda. <laughs> Iwan na tayo. <laughs> Saan sila? Saan sila pumunta? Ganda oh. Paraisong paraiso, diba? <laughs> Andun sila. Yes. Yun. Dami palang ano dito. Ang daming cottage. Ayan. Ito yung ilog.
Yan. Ilog-ilog lang tayo muna ngayon. Kasi for sure, mapapasabak tayo next week sa pupuntahan natin. <laughs> Ayan, di ba? Ligo na sila. Yan, kakabit daw ng tarp.
Close your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day, but I'm right here, it's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand. I know it hurts, it wasn't fair. It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay.
The world could fall down.
<laughs> Ride tayo, punta tayo doon sa kanila. Grabe. Ay, ganda. Ah! Ganda dito ah. Ha? Ko.
Friends will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. And there's no one to blame. It's just the way it is. Like stone, I'm motionless in this world of stories. Oh, like stone, I'll be here forever, waiting for your call.
Balik tayo dun sa magandang spot.
Hindi sila ang bibidyo okay. Mamaya na tayong mag ano. Pakita ko muna sa inyo yung ano, yung view dito. Ang ganda, ang ganda dito. No entrance, tapos yung cottage dito is 500. So yung kung gusto niyo na may video yung cottage nyo, plus 500 lang din. So 1K lang. So ano na yun, all maghapon na yun. Maghapon na yung ano nyo na yun, yung 1K na yun sa videoke. Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo yung tingnan nyo. Ganda, di ba? Ito tayo doon. Oh. Di ba ang ganda? <laughs> Ganda, di ba? Try natin pumunta doon. Malakas lang yung agos ng tubig. Pero kaya naman. Diba? Kung gusto niyo na ano, budget lang, tapos malapit lang sa Metro Manila. Tapos yung gantong view. Diba? Yung gantong view lang. Oh. Dito na sa Nagcarlan. Sulit na, ang ganda ng ilog. Sulit na sulit na. <laughs> Baging kami, baging. Baging ka, guy.
Baging, baging.
Baging. <laughs> Wait lang, di ba yung start eh. Grabe.
Em.
May tao sa cottage, pre. Yung
Andun, andun sila. Sige. Sige. <laughs> Kaya mo yan. Asa na? Asa na?
Baka mamagod
Sa mo, cameraman ako eh.
Ikaw na, Blue.
Hello. Ay, andun pala oh.
Grabe yung ferry na to na. Kailangan maano yung ano mo dyan, pre.
Mga blue, testing mo. Ayun oh. Oh. Parang kaya mo yung blue. Dalawa kayo.
Sabay na lang tayo, Ren.
<laughs> Ayun oh. Diba?
Wait lang, kinakatakot ko. Baka mabitawan ko. Mababaw dyan, Sai? Mababaw?
Mawa ka pre ha, baka dito ako bumagsak, bitawan mo. Sige. Woo! <laughs> Bitaw! <laughs>
Walang pala! Walang bato, men! Walang bato?
Wala nga, buhangin na lang sa ilalim. Buhangin na lang sa ilalim pre, ikaw na. <laughs> Yun o, tara guys, ganyan tayo guys.
Ayoko yan.
<laughs> Woo!
Malaki yan.
<laughs> Oh, si Blue Bar naman, si Blue Bar.
Babaw lang, di ba?
Oh.
Babaw lang.
Blue! Blue, ikaw na! <laughs>
Ito. Makadalawa na ako. Buta, sama natin kay Gary. Eh, no, nag-iintay na siya, oh. Oh, di ba? Oh, di ba?
Ayun, inabot na kami ng ulan. Lakas ng ulan. <laughs> Lakas ng ulan.
Uy, ang galing ni Odi, oh!
Huwag mo kunin, hindi.
Hey, wag mo kunin, te!
<laughs>
Hayaan mo siya!
Yan, uwi na kami. Time check, 4:19 p.m. Uwi na. Mga kasama natin. <laughs> Time check, 4:51 PM. So pauwi na kami. Yun, pinakain pa kami nung mother nila ni. Maraming salamat po. <laughs> Nag-abala pa kayo. Maraming salamat po, nabusog po kami. Kung balak nyo rin pumunta dito sa pinuntahan namin, 'di ba, napakaganda. Chill lang siya. Walang ano, 'di ba, no entrance. So cottage lang babayaran nyo kahit ilan kayo, 'di ba? Cottage lang, as long as kasya kayo dun sa cottage. Cottage 500 pesos. So kung gusto niyo ng video okay katulad dun sa amin, plus 500, so 1K. So buong maghapon na yun. 'Di ba napakaganda ng ilog. Ilalagay ko na lang sa description kung saan ano ipipin nyo. Tapos may makikita na kayo mismo dyan. Parking. Tapos aalokay na rin kayo ng mga cottages. Dito ko na lang tatapusin yung video ko. Kung umabot ka sa part na to, maraming salamat. Maraming salamat din sa mga nakasama ko dito sa rides na to. Hindi ko na kayo iisa-isahin. <laughs> So yun, alam mo na kung paano ko tatapusin tong video na to, di ba? Woo! <laughs> Sarap mabuhay! Ciao!